so of the day ayan ata uh, palipas muna tayo ng init grabe sobrang tirik ng araw ngayon ay 3 o'clock in the afternoon at uh, kukunin natin yung padala sa atin pera para uh, sa ating darating na uh, feeding activity ayan so ito ay pagbigay saya ayan ni kuya General Chang Pogi ng Taiwan So ayan nga nandito na tayo ngayon sa Palawan Pung Shop. Ayan. At uh, dito natin kukunin yung padala. So konting papogi muna. yan What a nice. Ooh. Pogi. So ayan. Kinuha na, na po tayo ng magshot. At maya maya po ay ipukulong na tayo. Alright. So dito nga sa mga oras na to. Ay yung interview tayo. Tiyatang tayo kung single or big taken. So dito naman uh, nagkapirmahan na tayo dito. At nagkasundo. Ayan. Nagkabayaran na rin dyan. So, ayan, inabot na sa akin yung pera at uh, mukhang kulang at malungkot ang mukha nito. Ayan, pinakita ko yung pera, nakita nyo. Ay, So, ayun, tapos na tayo. Nakuha na natin yung padala ni Kuya Chang. And, uh, next, uh, syempre, confirm na natin yung price doon sa Jollibee. Pero, last time, yung pagpunta natin ay 87 yung uh, one spaghetti and with drinks. So, great good day And today is the special day At uh, ngayon yung uh, feeding activity At handog siyempre ng aking kapatid At poging-pogi Kuya char. So yan, mamaya uh, punta na kami ng Jollibee Let's go, punta tayo ng Jollibee So dipig-upin namin yung binili ako uh, nung isang araw yung pina-reserve okay. uh, let's go sana ready na so, no. Bili prepare pa lang at uh, sampo. And kasama natin si Yes. kata pada. Kan udah makasih ya. Ayang shout out ke Sir na eh uh, tulong. Ayang. Dion show. Shout out Jellybit Tabako. Ayan, nag-prepare ng aming order para sa uh, handog ngiti sa birthday ni Kuya Chang. Salamat! Ayan, Ayan uh, punta na kami sa school at ready na kami. nga pala sa enforcer ng uh, tabako so, so sa, sa amin na uh, makadaan dito sa highway gawa ng punong-puno kasi at baka matapon rough uh, doon uh, pinayagan kami uh, muli maraming maraming salamat shout out sa shout out sa lahat ng enforcer ng tabako ayan uh, stay hydrated dahil sobrang init uh, saludo po sa inyo ayan at uh, kadarating lang namin dito sa Barrio Elementary School ayan let's go the open ayan. kasama yung mga brad at uh, hanap kami ng pwesto po, so... Hi, ma'am! Sorry, ma'am. Naging busy ako kasuhapon. Dahil ko na Iya to. Ha, oh, sir, kumusta? Tatrataw na magbasa? Hello guys. Mali ba na tayo ayo rin kan Jollibee tabako, baka naman. Nata mo yan dun Jollibee? Nasira! Yeah. Oh, <laughs> ah, Jollibee tabako, baka naman. Ah, sige. Ah, children mo yan dun Jollibee? Oh, so may magayon na kulay, tatawan ko kay Jollibee. Iyo? Okay, pagayon ng kimaray ha? Yee! Yeah. Muruyang ka Jollibee. Anong grade na nindo? Grade 1. So, Ah, uh, may may itatawa ako na Jollibee. Uh, ano ginibunin? yan? niyan. Nagsurat. Si say mam ang pinakamatibay magsurat digde. Jesus, mga matibay. O, sa dahil matibay ka mo magsurat, gabus ko ka mo tatawang kay Jollibee. Mayan Oo! Oh! bawal maghibi pag may Jollibee. Ang Jollibee, bida ang saya. Jollibee tabako, baka naman. <laughs> so, sabay-sabay, uh, mag ano ha, mag bukas, magkaon. So, si ma pray. Si Sema nagpipray sa Indo. sige na, pray na, pray na. pag-iwanag Oo, uh, pag-iwanag mo sa routine. Ano ka siya ni Lucinda? Pero ano, gabos na sila sa magbasa. Eh yung nga ni Da. Kaya may Jollibee. Ito mga matibay na magbasa. So kaya kamo may Jollibee ito, matitibay kamo magbasa. So every uh, na nag nagi excel tama ito ma'am yeah. pag nag excel kamo, firming may regalo yeah, may yeah. sabi para Oh, nga dapat day kita nagpaparabsenta. para absenta aron kay may na blessing. 21. Dua ah, dapat. So, let's pray. Sige po. Pray na ikaw. Uh, enjoy. Thank you. You're welcome. Up. Oh. So tapos na kamo? iya pwede i Okay. So dahil mga matibay na da kamo magbarasa, you no? Know? Tatawan ko kamo ki Jalibi. Si Samuel Jalibi giraray? Yeah. Na tamo yan indi Jalibi. Masira. Yeah. Okay. So, si sisay, si, si ma-pray. Siyempre, bago magkaon dapat may nagpe-pray. Si okay, so sisay, pray Ay kana dali. Yes. so enjoy sa Jollibee. So, every time na mag excel ka mo, may pa Jollibee. Yon? Yeah? Kaya dapat ang ko na mga matitibay ka na magbasa. Haral lang ka ang grades. Yan, tapos, bako ka mong uh, masinunod ka mo dapat sa mga teacher nindo. Okay ba yon? Okay. So, enjoy ka mo sa Jollibee. Uh, Jollibee tabako, baka naman. Good morning, ma'am. Ma'am pa storbo. So, kumusta? Tapos na ka mo mag-exam? Para lang ka ang grade. Oh, bakit hindi po? <laughs> so, <clears throat> dahil mga matitibay na ka mo mag- uh, taro taro na ka ako nagkabos magbarasa? Naka-simbag man sa exam? So, dahil nakasimbag ka mo, igwa kitang itataong Bendy. Jollibee. Muna yun din Jollibee? Oo! Oh, no. So, dahil mga mabut ka mo, mga matitibay, di may pa Jollibee. Ha? Happy birthday, Kuya Sam Yon. Oh, kusog-kusog ka dito nito. Ayan, sa so enjoy sa so Jollibee. Anong grade ka mo? Grade! Wow. Pwede ako digi sa inutan? Oo. Nag-exam ka mo? Oo. Kumusta ang exam? Ayan ako. Muyan din doon Jollibee? Oo. Ayan. Happy, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lago magkaon. Ano, PGG po? Magpangadje. magpangadje. So, sisi na ang Ay, wow, da si Ayan. So, sama kita tahu Kami Jollibee Siapa yang Jollibee? Aku yeah. Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday, happy birthday to you Sige, tara, na Jollibee Jollibee. Jollibee. So, bago magkaon, ano pigigay mo bago magkaon? HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY, birthday KUYA CHANG Pogi ON Enjoy ka mo sa cake and Jollibee Ayan so whoo, Sulit <laughs> At uh, ayan salamat Sana ul ulitin at HAPPY BIRTHDAY KUYA CHANG Pogi, AYAN STAY Pogi, At ingat ka lagi Maraming maraming salamat at isa ako sa pinagkatawalaan mo na uh, maging tulay uh, para makapagpasaya ng mga uh, bata ngayong birthday mo. Muli, happy birthday, ingat lagi, and ride safe. Peace! Rad. Happy birthday! Happy birthday.